Inaprubahan na ng Philippine Competition Commission ang pagbili ng PLDT sa SkyCable ng ABS-CBN habang ang Philippine Red Cross nakipag-partner sa ilang unibersidad para mapalawak ang mabilis na pagtugon sa kalamidad. Yan at iba pa sa Express Balita ni Sujin Kim.
Pinaiigting ng Philippine Red Cross ang kanilang serbisyong pantao at pangmedikal sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga unibersidad sa bansa. Sa isang kasunduang nilagdaan ng isang paaralan sa Caloocan City, magtutulungan para sa first aid training, basic life at CPR training at pagsasagawa ng bloodletting. Tutulong din ang mga nurse at estudyante ng nursing sa kampanya ng Red Cross kagaya ng Bakuna Bus. Pinahihintulutan ng Philippine Competition Commission o PCC ngayong araw ang pagbebenta ng ABS-CBN Corporation sa subsidiary nitong SkyCable sa PLDT. 100% ng total issued at outstanding capital stock ng SkyCable ang ibebenta. Ayon sa ABS-CBN, ilalabas nila ang lahat ng impormasyon ukol dito sa lalong madaling panahon. Pinaalalahanan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang mga undersecretary ng kagawaran na maging maingat sa mga binibitawang salita lalo na sa mga sensitibong issue. Noong Sabado kasi nagpahayag ng opinyon si DILG Undersecretary for Barangay Affairs Chito Valmocina ukol sa papel ng barangay sa pagpapapirma sa kampanya para sa Charter Change o CHACHA. Nilinaw ni Abalos na iyon ay sariling posisyon lamang ni Valmocina at hindi ng buong kagawaran. Paalala pa ni Abalos, bago magsalita ang mga opisyal ng DILG, tiyakin muna ang mga detalye upang hindi magdulot ng kaguluhan. Sujin Kim, para sa Bayan.